Uy, kuya!
Mm.
Anong ginagawa mo?
Ay, ito, Jo, gumawa na naman tayo ng ating, um, ano ba tawag ko dito? Ano, gawin mong, hindi, paano ba?
Laha, maraming,
Basta yung ginagawa ko, pang ano to, ah, para sa kalusugan.
ah,
E, tingnan mo tong ingredients ko. May bawang, may pipino, may dahon ng ampalaya, may saluyot, may biyabas.
mm.
Tapos ito insulin plant. Tapos it, ito, ano to?
Alugbat, kuan.
Ano tawag ito?
Ano yan? Oregano.
Oregano. Ito saluyot.
Mm.
Ito kangkong.
Tapos yung isa sili, kuya.
Ito dahon ng sili.
Ah, ampalaya.
Ito, okay na no? Ampalaya. Okay mga kawander, ang gagawin natin dito, charan! Uy, wait lang. Ayan, may tubig kasi di natanggal. Eh mga kawander, ito ang tawag dito ay, uh, ano to? Food chopper. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko, uh, lagyan ko muna ito ng tubig. Konti lang. Ayan. Tapos, ilagay ko yung mga buo. Yung bawang, tsaka pipino.
Pipino.
Ayan. Ngayon, ang gagawin natin mga kawander. Ay, aray, sorry.
Yung pantakip ko yan.
Takip muna, takip. Ayan. I-check natin mabuti. Okay. Tapos, ayan. Ngayon, ano natin yung malam ang bubuo. Ayan. O, di ba? Madali lang.
Tapos yung mga dahon-dahon na naman.
O, tapos yung mga dahon-dahon. Ayun, dahon-dahon. Sa mga dahon-dahon, pwede na ito diretso lahat. Ayan. Mga kawander, kakalinis ko lang ito. Talagang iniisa-isa ko to. Nililinisan ko muna siya. Tinitingnan ko kung mayroong mga puti-puti. Kasi di ba may mga dahon, may mga puti-puti. Yung mga insekto. Ayan. Talagang nilinisan natin siyang mabuti. Maliwanag yung video, Jo. Maliwanag.
Opo, kuya, maliwanag.
Ayan, maliwanag. Okay. Ngayon, okay na muna yan. Kasi para hindi siya magtulak-tulak. Ayan, sa mga nagtatanong kung para saan itong aking ginagawa, mga kawander, para ito sa ating kalusugan. Kasi ito yung ginagawa ko ito mga kawander, gumagaan yung pakiramdam ko.
Yan. Siyempre,
Hindi pa masyado na blender yung kuan, kuya.
hindi. Anuhin ko muna siya kasi, ano eh, ito may mayroong nasa baba.
Ah.
Yan, ay nasa taas, ibaba natin. Tapos, dagdagan ko ng tubig. Ayan. Tapos, siyempre, nakalimutan ko. Ito na yun. Ayan. Kasi mga kawander, alam natin na walang lasa ito. At hindi mo mawari yung lasa nito kung wala kang pampatamis. Pero siyempre, kaya nga mga kawander, di ba, ano tayo, health conscious tayo. Alam naman natin na ang honey, ang pure honey ay napakaganda sa ating kalusugan. Basta konti lang. Okay. Kuha tayo ng konti dito, siya yung magbibigay ng lasa. Ayan. Binibili ko ito mga kawander sa legit na tindahan. Kasi nakabili ako sa online. Nako, hindi ko ma-sure kung totoo o hindi. Kasi nga, di ba? Hindi masyado. Ito kasi, saan ko ito binili? Sa ano ito? Mercury. Kaya talagang legit. O yan. Tapos, idiin lang natin para hindi siya mag... hindi lalabas ang tubig. O, di ba? Yun. Okay na. Mayroon na tayong pampalakas ng katawan. Ngayon sa mga kawander dito na masisilan, huwag nyo na lang pong gagayahin, no? Sa mga ano, masisilan. Ayan. Kasi ito, para sa akin lang, ano lang to. Ah, di ba nga, ang paliwanag dito ay di ba nga ang mga dahon-dahon pag kinakain natin ng mga ano, pampalakas, di ba? Ngayon, ito lang ginagawa ko. Yan. Fresh na fresh.
Gusto mo tikman?
Ayaw ko kaya.
Ito pa.
Ayaw.
Ayaw mo? <laughs> Sa mga katanong kung ano yung lasa, mga ka-wonder, um, para siyang mga, alam mo yung mga dahon na dinudurog. Tapos diba nilagyan natin ng honey? Yung honey, yun yung nagbibigay ng lasa kita paano. Ayan. Pag ginagawa ko ito mga ka-wonder araw-araw, base sa experience ko, talagang gumaan yung pakiramdam ko. Parang uh, hindi sumasakit yung ulo ko. Basta nakaka-relax siya. Pwede na lang pag after nung ginagawa ko tapos kumakain ako ng mga karne, yun medyo bumigat yung katawan ko. Pero pag isda lang, hindi, nakaka-relax ako. Masarap. Para lang sa dinudurog ng mga dahon-dahon. Pero kita nyo naman kung ano yung mga dinudurog natin, di ba? O alam nyo kung ano yung mga benefits doon. Okay? Search nyo na lang. Sarap. Ma, ma- ano to mga ka-wonder? Mag one week ko na itong ginagawa. Mga one week na ba? Mga ganon. Ayun lang. Salamat sa inyong panonood. See you sa ating next vlog. Bye-bye!